Lahat tayo ay iniisip na nakita na natin ang lahat hanggang sa tunay na makita natin ito. May mga bagay na hindi maipaliwanag at kapag naranasan natin ang ganitong mga bagay, mararamdaman natin na napakaliit at simple ng ating mga problema kumpara sa mga problemang katulad nito. Kilalanin ang aming sanggol, isang inosenteng sanggol na tinawag na alien ng mga ibang tao. Siya ay tinawag na Verata at siya ang ina ng sanggol. Ang nangyayari sa kanya ay hindi kapani-paniwala at lahat ng nakakakita rito ay natutulala at wala nang masabi pa. Gayunpaman, hindi na siya nagugulat sa ngayon. Ang inaalala niya ay ang buhay ng kanyang sanggol dahil sa labis na hirap na pinagdaraanan ng baby na ito. Iniwan siya ng kanyang asawa sa sandaling makita ang sanggol na ito. At sinabi niyang hindi siya mag-aanak ng isang halimaw at dapat dalhin ang sanggol sa demonyo na kung saan niya raw ito nakuha. Nakipaglaban siya sa buhay at patuloy pa rin ang kanyang pakikipaglaban hanggang ngayon. Ayon sa kanya, minsan ay nawala siya sa sarili dahil sa dami ng problema. Walang gustong makipag-usap sa kanya at ang lahat ay tumatakbo kapag nakita ang sanggol. Tinatawag nila itong halimaw at natatakot silang lumapit. Napakasakit ng pinagdaraanan ng sanggol na ito. Palagi itong umiiyak at bilang ina, masakit para sa kanya na walang magawa upang matulungan ito dahil ang katotohanan ay walang gustong tumulong sa kanya dahil hindi nila maipaliwanag kung ano ang kanyang dinadala. Nang marinig namin ang tungkol sa sanggol na ito, hindi kami makapaniwala sa aming nakita. Ang kakaiba dito, hindi siya dito nakatira dati. Nakatira siya sa lungsod, ngunit walang tumutulong sa kanya doon. At dahil na din palala ng palala ang kanyang sitwasyon, nagpasya siyang bumalik sa kanyang bayan, sa nayon kung saan siya isinilang, upang humingi ng tulong. Nang mahanap nila siya, ikinuwento niya ang kanyang kwento. Mayroon siyang pamilya at mga anak na naipanganak na bago pa man dumating ang sanggol na ito. Nakatira siya noon sa lungsod kasama ang kanyang asawa. At kahit hindi sila mayaman, hindi naman sila labis na nahihirapan sa buhay. Nang mabuntis siya, normal lang ito dahil nakapanganak na siya ng iba pang mga anak. Nasa bahay lang siya hanggang dumating ang oras ng panganganak. Dinala siya ng kanyang asawa sa ospital upang manganak. Napakarami ng pagmamahal na pinagsasaluhan nilang mag-asawa hanggang sa makita ng kanyang asawa ang sanggol. Nagulat ang mga doktor at lahat ng tao sa ospital nang makita ang sanggol na ito. Agad nag-iba ang ugali ng kanyang asawa at parang naging ibang tao.
At sinabi niya na hindi siya responsable sa halimaw na kanyang iniluwal. Sinabi niyang dalhin ang sanggol pabalik sa demonyo dahil doon ito galing at doon at dapat ito bumalik. Nabigla siya at inisip niyang nagbibiro lang ang kanyang asawa hanggang sa nakita niyang umalis ito at hindi na bumalik kailanman. Iniwan siya sa ospital at natakot ang lahat ng tao doon hanggang sa may isang mabuting Samaritan na nagdala sa kanya pauwi. Ngunit binalot niya ng husto ang sanggol sa mga damit dahil totoo namang nakakatakot ang itsura nito. Pag-uwi niya, kinailangan niyang alagaan ang kanyang mga anak, pakainin sila araw-araw at bayaran ang kanilang mga bayarin sa eskwela. Ngunit wala siyang trabaho. Nagtataka siya kung paano niya magagawa ang lahat ng ito, gayong hindi siya makaalis ng bahay dahil sa sanggol na ito. Lalong lumala ang kondisyon ng sanggol sa bawat araw na lumipas. Dinala niya ito sa ospital, ngunit nagulat din ang mga doktor nang makita ito. Isang maliit na lokal na ospital lamang ang napuntahan nila, kaya naman wala silang nagawa para sa sanggol. Sinabihan siya ng mga doktor na umuwi muna at tatawagan na lang siya kung may magagawa sila. Naghintay siya ng ilang buwan ngunit hindi talaga siya tinawagan. Kailangan niyang mag-isip ng paraan upang mairaos ang kanilang buhay kahit hindi siya nakakatanggap ng tulong. Ang buhay nila sa lungsod ay palala ng palala kaya naman nagpasya siyang bumalik sa malayong nayon na kung saan siya isinilang upang makipag-usap sa kanyang mga magulang at mga nakatatanda at alamin kung may magagawa sila para sa kondisyon ng kanyang sanggol. Iniwan niya ang kanyang ibang mga anak sa bahay, hindi dahil gusto niya, kundi dahil wala siyang kakayahang dalhin sila sa kanyang paglalakbay mula lungsod pabalik sa nayon. Nagsimula silang mag-isa at naglakbay hanggang sa makarating siya sa nayon. Lahat ng makasalubong niya sa daan ay natatakot, ang ilan pa'y pinagtatawanan siya. Wala siyang ibang magawa kundi magpakatatag at harapin ito dahil wala siyang ibang pagpipilian. May mga nagmungkahi pa sa kanya na kitilin na lamang ang sanggol dahil wala raw itong dadalhin sa kanyang buhay kundi sakit at kabiguan. Ngunit hindi niya magawang kitilin ang kanyang sariling anak. Kaya naman nagdesisyon siyang subukan ang lahat hanggang sa pinakahuling sandali. Nang makita ng kanyang mga kamag-anak ang sanggol, ang tanging nagawa nila ay umiyak. Hindi nila mapigilan ang kanilang mga luha dahil hindi pa nila nakikita ang ganitong bagay sa kanilang buhay. Tinanggap siya ng kanyang pamilya at ikinuwento niya ang kanyang mga karanasan sa lungsod. Hindi makapaniwala ang kanyang pamilya, ngunit wala rin silang magawa upang matulungan siya dahil sila mismo ay mahirap at halos walang makain. Dito na siya naninirahan ngayon at halata namang hindi niya natanggap ang tulong na hinahanap niya.
Ang pinsan niyang si Dominique ang nagsabing napakalaki ng pinagdaraanan ng kanyang kapatid. Handa siyang magtrabaho ng husto para maipagamot ang sanggol, ngunit hindi siya makahanap ng trabaho dahil hindi siya nakapag-aral. Ang kanilang tiyahin ay nagsabing nagulat at natulala siya nang makita ang sanggol. Hindi niya maipaliwanag kung ano ito sa unang tingin. Sinubukan din nilang humanap ng paraan upang matulungan siya, ngunit wala silang magawa. Ngayon, hindi nila alam kung ano ang gagawin dahil wala silang paraan upang makalikom ng pera para sa pagpapagamot ng sanggol na ito, dahil kailangan itong dalhin sa ibang bansa upang magamot. Sa bansang ito, wala silang magawa upang makatulong. Humihingi siya ng tulong upang madala ang kanyang sanggol sa ibang bansa para magpagamot dahil ito na lang ang natitirang pag-asa nila. Sila ay nananawagan ng suporta upang mailigtas ang buhay ng kanilang sanggol bago maging huli ang lahat. Ang bawat tao ay may kanya-kanyang definisyon ng buhay ayon sa kanilang nararanasan. Ang ilan ay magsasabing ito ay magandang pakiramdam, ang iba naman ay sasabihing ito ang pinakamasama. At bilang tao, hindi natin mapipigilan ang mga masamang bagay na mangyari. Ngunit ang mahalaga ay kung paano tayo tumutugon sa mga ito.